So ayun mga dudes, uh, maiksing video lang to dun sa narar- naranasan ko kanina na pinakita ko sa video. Actually naayos ko na to eh, ano, for the for this ano content, binalik ko sa dating settings niya, which is nung binigay sa akin sa paglabas ng kasa. So may times kasi na yun nga, yung narinig nyo kanina na meron siyang ano, yung gear niya nag nagngingit-ngit, yung grrr, gumaganon siya kasi hindi adjusted na maayos yung sa may ano niya, sa may reverse lever. So madali lang naman yan. Uh, so dahil doon ang problema niya, kasi minsan nang ano yan, nangyayari yung ano, yung nag nagngingit-ngit siya, yung kung galing ka ng ano, galing ka ng abante, reverse ka, or vice versa, from reverse nag-abante ka, from ano, yung nag-start na yung makina, yun, may ganong nangyayari siya. So ganito lang naman ang gagawin dyan para maayos. Ito yung reverse lever niya, di ba? So yung wire na ito, syempre ito lang din. Ito, ito, ito. Yan. Nakakabit yan dito eh. So ayan, no, pagka tinignan niya dito, ito siya. Ayan, 'di ba? Umangat yung ano, umangat yung wire na may spring. Ayan. Tapos ganyan lang. So it i-trace mo siya dito. Ayan, yung adjustment niya, ito lang. Yan. So dito ka lang mag-adjust diyan. So sige, i-adjust natin. Mag-adjust. Uh, i-check mo muna kung okay ba talaga yung ano, yung kable. Baka naman mamaya putol, sira, or ano, maluwag do sa kabitan. So kung i-trace mo siya rito din, eto siya. So yung balat niya itim na itim na ano, na makapal. So kung titingnan sa likod, ayan. Eto siya. Saan yun? Ito, to, to, to. Eto. Yan, yung tinuturo ko. Eto yan. So tingnan nyo to ah. Ayun yung ano niya eh. Ito yung napipihit ng reverse eh. So pansinin nyo tong part na to. Yan. O sige, ano ko yung ano ah. Ipipihitin ko yung reverse lever.
So, ayan, ayan siya. Nung napihit na yung reverse. Reverse lever. So, ito. I-adjust na natin. So, ito lang naman yung pag-a-adjustan dyan. Meron ditong nut. Ito ay maliit na nut. Tsaka itong mahaba na nut. Yan. May tawag dyan eh. Ilagay ko na lang sa screen kung ano yung tawag. Nakalimutan ko eh. Uh, ano, nut din to na mahaba. So, ito usually nakikita natin sa mga ano eh. Yung mga uh, adjustan sa tricycle, sa mga nakaka, naka-cable clutch na motor. Ito rin yan. So, para i-adjust yan, kailangan lang natin ng ano, ng open wrench na itong maliit is dose, tas itong mahaba is ten. So, sige, kuha na lang tayo ng ano, ng socket, tas i-adjust na natin. Okay, so ito <clears throat> isang dose tsaka isang ten. So, tanggalin muna natin yung lock. Ayan. Tapos pihitin lang natin. At teka. Lalo, lalo yatang humigpit. Ay, kaya, kaya pala eh. Hindi ko pala mababa. Kaya pala ayaw lumuwag. Oh, so yan, lumu lumuwag na. I-ano ko lang to. Ang gawin nyo, uh, pihit-pihitin nyo muna ito kasi ito yung ito yung pipihit mo, yung malaki eh. So yan, kanina nakaganyan siya, nakasagad. So ang pihit mo pabalik, pa counterclockwise, uh, basta pa ganito. Pag ano ng ikot, pabalik sa'yo kung dito ka nakapwesto. So ganyan, pihitin mo muna ng one fourth lang o kaya kalahati. Tapos i, i, i ano mo yung malaking nut, i-lock mo yung malaking nut. So kailangan pa pala dito. Kasi lock na yata yung nut dun sa ano eh. Yan. So i-lock mo muna. Tapos testingin mo kung gagana. Ako kasi nakuha ko na yung tamang timpla. Simu- dahil na ano, dahil naayos ko na to. So yung sa akin medyo nakabuka, nakaano pa ng konti. Siguro parang isang buong ikot yung ano niya, yung adjust. Yan. Tapos i-lock mo na. Pagka na-achieve mo na yung desired mo na ano, na na lock.
Oh, yan. Pag na-achieve mo na yung desired mo na lock, ayan. I-ano mo na, higpitan mo na. So, pag higpitin mo lang tong maliit tsaka yung malaki.
Ako, ganyan yung naging settings ko sa akin na diyan, eh, may, may ano na siya, may space na. Na diyan sa settings na yan is uh, hindi na nag, nag ano yung nagngingit-ngit yung gear pag nag ano. So sige, subukan natin yung ginawa nating adjustment or baka napasobra ko. Pero nasa ganyan yun eh, nung ano nung in-adjust ko, nasa ganyan ang, ang space sa gitna. Eto. Kasi pagka ano, pagka default nakasagad yan eh. So ang adjust mo talaga ipa eh, ano i, i iuurong mo siya. So sige, subukan natin. So yan, na nalobat yung ano ko eh. Nalobat yung three sixty ko kasi ginagamit ko rin na ano yun eh, na single lens cam. Nalobat, so balik tayo sa cellphone. <laughs> Hawak ko lang muna siya. So ito, testingin na natin kung naibalik ko ba sa dati. Yung hindi na ba siya magngingit-ngit. So ayan. Uh, sana kita ko ah. <laughs> Medyo nakatagilid tayo. Subok natin. Wala kasi akong holder dito sa ano eh. So yan. Engage na natin yung reverse. Yun no. Ha, sorry. Ayan. Hindi na kumakagat. Oh. Para matesting mo rin kung maganda yung ano mo, kung maganda yung bigay ng gear mo na hindi siya kumakagat talaga. I-half clutch mo. Tapos saka mo ano, saka mo banatan, half clutch lang muna. Ayan oh, wala, walang walang ngit-ngit. Uh, aba, i-ano natin, abante uli. Ayun, nag nag-engage na uli. Yeah. Oh, di ba? So neutral, reverse lever, tapos primera or segunda, pwede rin. Oh, reverse na natin. Oh, okay. Minsan nangyayari na ming mingit-ngit pagka binaba mo yung ano, yung reverse lever ng naka-gear pa. May times na ganun. Eto, naka-gear pa to. Nakahawak lang ako sa clutch, bababa ako. Pagka to goods, okay, ano na rin yan, hindi, na hindi kumagat yung ano, hindi nagngit-ngit, okay na talaga yung adjustment. Ayun, kumagat na. Tapos, yan, abante. Walang ano, walang garalgal. Oh, neutral. Oh, ayos, walang ano, walang walang ngit-ngit yung makina.
Okay na. So yun lang. Dapat shorts na lang gagawin ko rito eh. Kaso hindi aabot ng ano, ma yung shorts kasi sa YouTube sixty seconds lang eh. Di, di aabot sa ano natin, sa shorts. Kasi simple lang naman yung ginawa natin, adjustment lang. Kaya ginawa ko, ginawa ko ng buong video kasi meron nag-request na na ano, na viewer natin. Kasi narinig niya dun sa isa kong video na in-adjust ko tong ano, tong reverse nitong unit ko. Kaya nagtanong siya kung paano ba i-adjust yung ano, yung reverse lever nito para hindi nagngingit-ngit yung gear pag nagkikakambyo. So yun lang. So ayan mga dudes. Uh, oh, sana na sana napasaya ko yung nag-request na, <laughs> na nag-request na gawa ng video to, yung pag-adjust nga ng sa reverse gear para hindi gumitngit yung ano, uh, transmission ng Bajaj Maxima natin. So yun. So yun na nga mga dudes, uh, natapos na naman natin tong isang video na to. Sa doon nga pala sa ano, sa nag-request na gawa ng video tong pag-adjust pag-adjust ko ng ano natin, ng reverse lever. Kasi naba, napanood niya doon sa isa kong video eh, yung una, yung sa unang pinakaunang video nitong ano, Maxima natin, na inadjust ko yung ano, na inadjust ko yung brake lever na ah, yung reverse lever, inadjust ko. So nag nag-comment siya doon sa video kung na paano ang ginawa na adjustment tsaka uh, gawan daw ng video. Dapat nga gagawin ko ano lang eh, shorts lang eh, kasi maliit, maix, ano, madali lang naman to sana, kaso hindi magkasya kasi sixty seconds lang ang shorts dito sa YouTube eh. Siguro sa TikTok account ko baka doon ko na lang gawa ng ano, ng, ma ng maiksi na video. Tapos yun, shoutout din sa iyo. Lagay ko na lang sa screen yung pangalan nung ano, nag-request na yan. Tsaka yun mga dudes, kung nagustuhan ninyo yung video natin, eh, mag-like lang kayo, mag-share nyo doon sa mga hindi nakakaalam kung paano i-adjust yung reverse para kahit wag na kayong pumunta sa kasa para magpa-adjust lang, di ba? Kayo na lang mag-D I Y. Kaya uh, pinaka the best para swertihin kayo is mag-subscribe na rin kayo sa channel natin para magi- ma- maging updated kayo sa kung anong mga gagawin pa natin dito sa Bajaj natin, doon sa Honda Beat, sa meron pa ako isang motor dito, yung T M X na binabala ko na rin ayusin. Baka bilang ko muna ng ano to eh, ng gulong kasi walang gulong. Para kasi yan, yan yung O G pamalengke natin, ito yung T M X na nandito ito nakatambak, yung kung nakikita niyo sa mga una kong video. Binabala ko na rin talagang ayusin to. So yun, uh, mag, mag ano kayo sa notification bell ko para update, lagi kayo updated kung may bago tayong videos, kasi siguro mapapadalas ang upload kasi meron tayong mga ina, ano, meron tayong bagong inaayos, di ba ito. <laughs> So yun. So, so, so mga dudes, salamat sa panonood and see you sa susunod natin na video. Sure, meron uli yan. So hintayin nyo lang. Okay.